Sa bawat sulok ng barangay. Kapag may papalapit na eleksyon, kalamidad, baha, tupad, senior citizen, four Ps, akap, at marami pa, isang nilalang ang lihim na nagmamasid. Hindi siya opisyal, hindi rin siya volunteer. Siya ang diwata ng ayuda ng barangay. Sa tuwing may listahan ng ayuda, hindi maaaring wala ang pangalan niya, kaibigan niya at kamag-anak niya. Humawak ka lang ng walis tingting, may ayuda ka na. Bumaha lang sa likod ng bahay mo dahil tangki naman yon, may ayuda ka na. Sinasabing kapag nakita mong may babaeng nakasuot ng gintong saya, may koronang gawa sa mga bituin at mga mata na tila alam na karapat dapat ka sa ayuda, iyon na siya. Tahimik lang siyang dumarating. Para hindi mo siya mahalata na may ayuda, kindat lang niya. Sigurado na may matatanggap ka kahit hindi ka nakalista. Pero mag-ingat ka. Huwag mong kukontrahin at gagalitin ang diwata. Baka wala kang matanggap na ayuda. Kaya huwag ka nang maghanap ng trabaho. Hintayin ang diwata at sigurado may darating na ayuda sa iyo.